Yun mga guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Forest Lake Cemetery. Eh, ganun pala yon ang sitwasyon. Kahit pala ikaw ay bayad na sa lupa dito, meron pa rin palang babayaran yung ililibing ka na lang, maghuhukay lang ng lupa. Nasa thirty-three thousand pa. Grabe naman. Yung sabi ko sa ano, sa bayaw ko na kung pwede kami na lang maghukay. Grabe naman ang singil nila. thirty-three thousand. Tapos eh dahil senior, nagbawas lang sila ng ano, pitong libo. So twenty-six pa rin. Ang laki pa rin mga idol. Yun, nandito na ako sa Zamboanga mga guys. Eh tinulungan ko na yung, uh, yung bayaw ko para mag-asikaso dito. Grabe ang ano mga guys, ang kuwan dito, gastos pala, mamamatay ka na lang. Hindi biro pa ang gastos. Ilang taon mo binayaran yung ano, lupa mo dito, kapiranggot na lupa. Tapos eh ililibing ka na lang, yung maghuhukay pa, maghuhukay sa lupa, may bayad. Ang laki naman ng bayad nila. Ang laki ng singil. Ang lawak po nito guys, dito po ito sa Zamboanga. Ito po yung ano, Forest Lake Cemetery. Uh, private po ito. Dito po ito sa may ano, Barangay Tumaga, Zamboanga City. Meron din pala dito mga guys, parang mga ano din, musileo. Meron yung parang lapida lang. Hindi. Nandun yung bayaw ko sa loob. Nag-aasikaso kasi pangalan niya lahat doon sa resibo. Si siya magpipirma doon. Wala pa tayo tulog mga guys. Ang tulog natin siguro mga isang oras lang. Galing tayo sa biyahe, Maynila, Zamboanga. Tapos kagabi eh, nag-vigil tayo.
Lawak nito guys, hanggang doon pa talaga yan sa dulo. Nasa ano yata to? Ah, nasa one hundred hectares yata to mahigit. Doon yung chapel nila mga guys, kung napapansin nyo. Wala. Eh, nandito naman tayo, eh, kahit papano, kahit assist-assist na lang tayo. Tutulong tayo sa kanila. Hindi naman natin pwedeng pabayaan.